Hello guys, so sa video na ito magtatanim ako ng talong. So dalawang talong yung itatanim ko. So napunla ko na to eh. So itatanim ko siya sa maliit lang. Pero bago yun, maghalo muna ako ng lupa. Ito yung ginawa ko na compost. Tapos haluan ko ng lupa. So ito yung lupa na ilalagay ko. Actually mataba na din to eh. So itong lupa na to may compost na din to. Tapos lalagyan ko pa siya ng compost. Takalin ko muna. So equal ratio lang. <clears throat> So equal ratio lang yung ilalagay ko. So hindi ko na na-videohan yung pagtatanim ko ng talong. So sa mga hindi pa nakapagtanim <clears throat> ng talong, buto po yung tinatanim sa talong. Tapos mga 1 week lang tumutubo na yung talong eh. Pero pag matagal na yung kanyang buto, stuck na. 2 weeks. So itong compost guys, matabang mataba to, tingnan nyo. Gawa siya sa mga balat ng gulay. So yan guys, sakto na yun.
So haluin ko lang. Kailangan talagang nakamix. Dito ko naman itatanim. Bali, dalawang talong yung itatanim ko. Ito guys, yung una. So pisilin ko lang yung gilid para matanggal yung pagkakadikit ng lupa. Itong unang dahon, tanggalin ko na to. Ayan. Ayan. Isa naman. Dito ko itanim guys yung isa.
So sa pagkakatanda ko, mga 3 months bago magbunga yung talong. So ito yung pangalawang talong. So pisil-pisil lang. Ayan. Kailangan medyo siksikin para pag diniligan hindi magkakalat yung lupa. Ito pa yung isa. So ayan guys, didiligan na lang natin. Ito guys, magdidilig na tayo. So <clears throat> pagkatapos nito, lagay natin siya sa mainit na lugar kasi yun ang gusto ng talong.
So ayan guys, tapos na. So ang kailangan na lang ilagay silang dalawa sa mainit na lugar. Kasi ang talong gusto niya sa mainit na lugar. Pag nilagay mo yan sa malilim, baka hindi yan bumunga. So okay na to. Hintayin ko na lang na bumunga. Itong kanyang lupa kahit na konti lang, mataba naman to kaya kaya niyang suportahan yung talong. Pero pag tumagal, kailangan na ding abunuhan para hindi tumigil sa pagbunga. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa panonood.